Bawal daw maglaro ng Roblox kapag February 7. E paano yan? February 7 bukas, so bawal maglaro ng Roblox bukas. E paano kaya kapag naglaro ka ng Roblox bukas, February 7? Ano kayang mangyayari sa'yo o sa isang user? What's up mga kaparing, nagbabalik muli si Mr. Rob para sa isang panibagong video. Kayo rin ba ay nagtataka? Bakit maraming nagsasabi na delikado daw maglaro ng Roblox kapag February 7? Ano kayang meron? Well, yan ang aalamin ni Mr. Rob. Dahil curious tayo sa mga bagay-bagay, maraming mga tanong ang nais nating mabigyan ng kasagutan. What if kung maglaro ng Roblox bukas? Totoo kaya ang mga hacker sa Roblox? Ano kaya ang pinakadelikadong hacker sa Roblox? Bakit kaya maraming creepypastang nag-e-exist sa Roblox? Ano kaya ang pinaka nakakatakot na urban legends sa Roblox, etc. etc. Mga tanong na minsan mapapaisip na lamang tayo kung paano natin mahahanap ang kasagutan. O ang lahat ng mga ito ay pawang kasinungalingan. O ang lahat ng ito ay pawang katotohanan. At ang kasagutan na nais nating makuha ay makukuha lamang natin kapag ating inalam. Katulad na lamang mga kaparing sa tanong na bakit bawal maglaro ng Roblox kapag February 7? Ano kayang mangyayari? At ito ang ating matutuklasan. Ngayon, marami mga haka-haka at iba't ibang bersyon ng mga kwento ang nagsisilabasan kung bakit nga ba delikado o bawal na maglaro ng Roblox kapag February 7. Basically, mayroong isang natatago sa likod ng February 7 at iyan ay walang iba kung hindi si Jenna the Hacker. Definitely si Jenna ay isang dangerous hacker na tinatarget umano ang mga Roblox user na babae. Pero bakit? Ikaw rin ba ay nagtataka? Well, pareho tayo. Bakit nga ba mga babaeng user ang target ni Jenna ay mukhang babae din naman yata siya? As I said mga kaparing, maraming bersyon ang patungkol kay Jenna. Iba't ibang bersyon ng mga kwento at ang lahat ng iyon ay iisa-isahin natin para makabuo tayo ng konklusyon. Bukas ay February 7 at ngayon ay February 6. So mga kaparing, naisip ko na what if kung subukan natin laruin ang Roblox ng February 7, which is bukas. At let's see kung ano nga bang mangyayari sa atin o kung ano nga ba yung mga mai-encounter natin kapag naglaro tayo ng Roblox sa araw na yon.
Pero mukhang mas maganda mga kaparing o mas exciting kung lalaruin natin sa February 7 ay ang mismong laro na ginawa ng hacker na si Jenna the Hacker slash the Killer. So mga kaparing, bago tayo tuluyang malayo sa ating topic, nagsagawa ko ng pananaliksik patungkol kay Jenna the Hacker at ito ang aking mga natuklasan mula sa TikTok at maging sa Google. Maraming mga bersyon o mga kwento ang nagsilabasan patungkol kay Jenna the Hacker. Walang katiyakan kung ano nga ba ang totoo, sino nga ba talaga si Jenna, at anong dahilan kung bakit siya nanghahack sa mundo ng Roblox. Mga kaparing, para mas maintindihan nating lahat sapagkat medyo nakakalito kasi maraming ang mga bersyon ng kwento patungkol kay Jenna the Hacker at ang lahat ng iyon ay iisa-isahin natin para makabuo tayo, sabi ko nga, ng konklusyon sa dulo ng video ito. So simulan natin dito mga kaparing sa isang TikTok user. Ayon dito, sa Jenna the Hacker daw ay isang online dating nga. Naghanap siya ng kadate via online. At ang sino mang Roblox user na lalaking tatanggap sa alok niyang date ay eventually ay matitrace o malalaman niya kaagad kung saan ito nakatira, kung anong address niya ng bahay nito. Kaya kahit saang lupalop pa ng mundo ay mahanap at mahanap ka ni Jenna the Hacker kapag pumayag ka na makipag-date sa kanya. Yet, kapag hindi mo naman tinanggap ang alok niyang date, ay papatayin ka niya sa Roblox gamit ang isang klasiko ng kutsilyo. At yun nga, doon magwawakas ang buhay mo sa mundo ng Roblox. Pero it's okay kasi makakabalik ka pa naman, diba? Wag lang sa totoong buhay. Pero mukhang napaka-imposible na yun mga kaparing. So ito mga kaparing ang unang version at ano sa tingin nyo? Kumbinsido ba kayo na ito na yata? Ito na kaya ang totoong kwento ni Jenna the Hacker? Well, let's see mga kaparing. Ngayon naman ay pakinggan naman natin o basahin naman natin ang ikalawang bersyon ng kwento ni Jenna the Hacker. Ayon naman sa isang TikTok user, si Jenna the Hacker di umano ay niloko ng kanyang boyfriend sa tunay na buhay. Well, that time si Jenna ay isang fan o solidong taga-suporta o taga-manlalaro ng Roblox at araw-araw ay naglalaro daw ito. Pero magmula nga nung lokohin siya o mang babae, yung boyfriend niya, ay doon na nagsimula ang lahat.
Ayon dito, pinatay ni Jenna ang kanyang boyfriend at sa mundo ng Roblox, siya ay nagsimula manghack. So napaisip ako mga kaparing na kahit pala babae ay kayang manghack, no? Akala ko karamihan kasi ng mga hacker ay mga lalaki. Meron din pala mga babae. At kakaiba yung dahilan ni Jenna na kung bakit niya ginawa yun kasi nga ay <laughs> cheater yung naging boyfriend niya. So doon mga kapare nagsimulang manghack si Jenna sa mundo ng Roblox at siya ay naban dahil dito, pero siya ay muling nagbabalik. At karamihan o halos lahat ng biktima niya sa Roblox ay puro mga lalaki. At syempre minsan may mga babae din. Pero ito ang nakakatuwa mga kapare. Ayon sa isang kwento, sa isang teorya, lahat to ng biktima o lahat ng binibiktima ni Jenna ay mga babae sapagkat babae nga rin ang naging dahilan kung bakit sila nagkahiwalay ng boyfriend niya at kung bakit siya nagkaganon. At sa ikalawang teorya naman ay lalaki ang mga biktima niya sapagkat galit nga siya sa ginawa ng boyfriend niya na niloko siya at naging dahilan ng pagiging agresibo niya. So kayo nang bahala mga kaparin kung alin sa dalawang ito ang paniniwalaan nyo. Depende yan sa inyo. Sa ikatlong version naman mga kapare ay sinasabi na si Jenna ay nagbabalik sa Roblox para maghiganti sa mga taong nanloko sa kanya. At ito ay kanyang pinapatay, hindi lamang sa tunay na buhay, kundi maging sa Roblox. So yun mga kapareng, natuklasan ninyo at napag-alaman ang iba't ibang version patungkol kay Jenna the Hacker. At nasa inyo na kung alin ng mga ito ang paniniwalaan nyo. Pero para sa akin, ano pa man ang dahilan, ay si Jenna ay tinuturing na pinakadelikadong hacker sa mundo ng Roblox. At ngayon mga kapareng, ay lalaruin natin ang isang sikat na laro ni Jenna sa mundo ng Roblox. At titingnan natin dito kung mai-encounter nga ba natin si Jenna, sapagkat hindi pa naman February 7 as of now, bukas pa. Pero lalaruin ulit natin yan kinabukasan.